Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong araw na ito, mararamdaman mo ang mas malalim na pagnanasa at dedikasyon patungo sa iyong mga layunin, Leo. Ang iyong likas na sigasig para magtagumpay ay mas magiging makulay at matindi, at maaari mong maramdaman na mas malapit ka na sa iyong mga pangarap. Sa araw na ito, ang mga enerhiya ng sansinukob ay humihikayat sa iyo na magnilay at mag-meditate upang mas mapalalim mo ang koneksyon sa iyong sarili. Ang panahon ng pagmumuni-muni at pagtutok sa iyong mga pangarap ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong matutunan kung ano talaga ang nagdudulot sa iyo ng tunay na kasiyahan. Habang ikaw ay nagmumuni, maglaan ng oras upang isalaysay ang iyong mga layunin, ano ang mga nagpapalakas sa iyo, at ano ang magbibigay daan sa isang pagbabago na tutugma sa iyong mga ambisyon. Minsan, ang tunay na kasiyahan ay hindi nakasalalay sa mga material na bagay o sa mga tagumpay na nakuha mo sa labas, kundi sa pagkakaroon ng malinaw na layunin at pagtutok sa iyong mga personal na pangarap. Habang tinatanaw mo ang mga aspeto ng iyong buhay, ang buwan sa Sagittarius ay nagdadala ng isang alon ng inspirasyon at posibilidad. Ang enerhiya ng Sagittarius ay nagtutulak sa iyo upang mapansin ang mga hindi inaasahang paglalakbay o pagbabago sa iyong buhay. Maaring magtulak ito sa iyo na mag-eksperimento sa mga bagong ideya o pananaw. Ang impluwensya ng Sagittarius ay nagpapalawak ng iyong pananaw at binibigyan ka ng lakas upang yakapin ang mga bagong pagkakataon. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga bagong karanasan, maaaring magbukas ang iyong isipan sa mas malawak na mga perspektibo. Subukan mong tanungin ang iyong sarili, ano ang mga pagkakataon na matagal ko nang nais subukan pero natatakot akong gawin? Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala sa iyo na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas, at ikaw ay hinahamon na lumabas mula sa iyong comfort zone at maglakbay sa mga bagong landas. Ang pagtanggap sa mga bagong ideya at mga pagkakataon na dumating sa iyong buhay ay magbibigay sa iyo ng higit pang kasiyahan at pag-unawa sa iyong mga pangarap.
Ang pagyakap sa mga pagbabago ay magdudulot sa iyo ng mga pagkakataon na mas magiging masaya at matagumpay ka. Ngayon din ay isang magandang araw upang magmuni-muni at magtanong sa iyong sarili hinggil sa iyong mga nararamdaman. Bilang isang Leo, ikaw ay likas na maalaga at puno ng pagmamahal, ngunit ang oras na ito ay magsisilbing paalala na yakapin mo ang iyong sensualidad at kaligayahan. Pag-isipan kung paano nakakaapekto ang iyong koneksyon sa iyong katawan at damdamin sa paraan ng iyong pakikisalamuha sa iba. Ang pagpapahalaga sa iyong katawan at damdamin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na kasiyahan. Kapag pinapayagan mong ipahayag ang iyong sarili ng buo, hindi lamang sa pamamagitan ng iyong mga iniisip at kilos, kundi pati na rin sa iyong kaluluwa, makakamtan mo ang isang mas mataas na antas ng kasiyahan sa iyong mga relasyon at karanasan. Minsan, ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman at pagkakaroon ng tamang pag-aalaga sa iyong sarili ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa personal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang pagtanggap at pagpapalakas sa iyong sensualidad ay hindi lamang magdudulot ng mas malalim na kasiyahan at pagpapahalaga sa iyong sarili, kundi makakatulong din sa iyo upang mas maligaya ka sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Magkakaroon ka ng kakayahang magbigay at tumanggap ng mas mataas na kalidad ng pagmamahal at suporta mula sa iba. Habang ikaw ay patuloy na naglalakbay sa iyong landas, may isang mahalagang hakbang na dapat mong gawin, ang pagpapatawad at pagpapalaya sa mga sakit na dala mo mula sa nakaraan. Ang anumang sugat, sama ng loob, o hindi magandang karanasan mula sa nakaraan ay maaaring humadlang sa iyong personal na pag-unlad. Ngayon ay ang oras upang magbigay daan sa pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang nakakalimutan mo ang mga nangyari, kundi ito ay isang hakbang na naglalayong palayain ka mula sa bigat ng mga emosyon na nagbabalot sa iyo. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa iba, kundi isang regalo na ibinibigay mo sa iyong sarili upang makamtan ang kalayaan mula sa mga negatibong emosyon. Sa pamamagitan ng pagbitaw sa mga masakit na alaala, makakamtan mo ang higit pang kalayaan at liwanag na magdadala sa iyo sa mas magaan at positibong bukas. Ito ay isang hakbang patungo sa pagpapatawad, pagpapalaya, at sa pagbuo ng mas malusog at mas masayang relasyon sa iyong sarili at sa iba. Kapag pinili mong patawarin ang mga nangyari, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magpatuloy at maging mas maligaya.
Ang mga enerhiya ng araw na ito ay maligaya at masigla, ngunit nangangailangan din ng malasakit at pangunawa sa sarili. Maglaan ng oras para mapansin ang mga maliliit na bagay na nagbibigay kagalakan sa iyong buhay, mga simpleng sandali ng pagmumuni-muni, mga pag-uusap na puno ng kagalakan, o mga aktibidad na nagdudulot ng kapayapaan. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, matutuklasan mo ang kahalagahan ng bawat sandali sa iyong paglalakbay. Ang bawat hakbang, bawat desisyon, at bawat sandali ay may malalim na kahulugan at bahagi ng iyong personal na paglago. Magiging mas magaan ang pakiramdam mo sa pagtatapos ng araw kapag pinili mong yakapin ang kabuuan ng iyong karanasan at tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong buhay, ang magaan at mabigat, ang masaya at malungkot. Ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagkatao at bahagi ng iyong landas patungo sa mas mataas na layunin. Sa aspeto ng swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayon ay kulay ginto. Ang ginto ay kumakatawan sa yaman ng espiritu, tagumpay at luwalhati. Hindi lamang ito simbolo ng material na yaman, kundi isang malalim na representasyon ng mga pagpapala sa espiritual at emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang pagsusuot ng kulay ginto o pagdala ng mga bagay na may ganitong kulay ay magdadala ng karangyaan at tagumpay sa iyong araw. Sa bawat hakbang na gagawin mo, makakaramdam ka ng higit na kumpiyansa at lakas na magtutulak sa iyo upang magtagumpay sa anumang layunin na iyong pinapursige. Magiging mas maliwanag ang iyong landas at mas magaan ang pakiramdam mo, dahil ang kulay ginto ay nagsisilbing gabay na magdadala ng positibong enerhiya at liwanag sa iyong buhay. Ang enerhiya ng ginto ay magpapalakas sa iyong loob, at makikita mo ang mga bagong oportunidad na magdadala sa iyo ng higit pang tagumpay at kagalakan. Ang iyong maswerteng numero ngayon ay anim, tatlo, at siyam. Ang anim ay nagdudulot ng balanse at pag-aalaga sa iyong personal na buhay, kaya't ang araw na ito ay magsisilbing paalala sa iyo na pahalagahan ang iyong mga relasyon, pamilya, at mga taong mahalaga sa iyong puso. Ang anim ay isang numero na nagpapaalala sa iyo na maging responsableng tao at maglaan ng oras para sa mga aspeto ng buhay na nagdudulot ng kaligayahan at kagalakan. Ang tatlo ay sumasalamin sa iyong kakayahang mag-isip ng malikhain at makipag-ugnayan sa iba, kaya't ito ay isang magandang araw upang magbahagi ng iyong mga ideya at kaisipan sa mga tao sa paligid mo. Ang tatlo ay nagtutulak sa iyo upang magsimula ng mga bagong proyekto, magpatuloy sa iyong mga pasyon, at gamitin ang iyong likas na galing sa komunikasyon upang magtagumpay.
Ang siyam naman ay isang numero ng mataas na intuisyon, pamumuno, at pagkakumpleto. Ang siyam ay nagsisilbing gabay upang matulungan kang magtaglay ng mataas na pananaw, at ang iyong kakayahang magtakda ng mga layunin at tuparin ang mga ito ay magiging mas malakas sa araw na ito. Lahat ng numerong ito ay nagdadala ng malasakit at inspirasyon sa iyo, kaya't gamitin mo ang mga enerhiyang ito upang magpatuloy sa iyong personal na pag-unlad at tagumpay. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang maglaan ng oras upang magnilay at magkaroon ng malalim na koneksyon sa iyong sarili. Ang pagmumuni-muni ay isang makapangyarihang kasangkapan upang mas mapagtanto mo ang iyong mga nais at pangarap, at mapagtuunan ng pansin ang iyong mga emosyonal at espiritual na pangangailangan. Pwede mo itong gawin sa pamamagitan ng pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, isang paraan upang maipahayag mo ang iyong mga nararamdaman at mailabas ang mga iniisip na kailangan mong pagtuunan ng pansin. Ang pagsulat ay isang magandang paraan ng self-reflection na makakatulong sa iyo upang mapagtanto ang mga bagay na kailangan mong baguhin o paunlarin sa iyong buhay. Ang paggawa ng art o musika na nagpapahayag ng iyong damdamin ay isa pang paraan upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Ang malikhaing proseso ay magbibigay sa iyo ng kalayaan upang ipahayag ang iyong mga nararamdaman at maghanap ng kaginhawaan sa pamamagitan ng sining. O maaari mong subukan ang simpleng pagpapahinga sa kalikasan at pagpapalakas ng iyong koneksyon sa universo. Maglaan ng oras upang maglakad sa isang tahimik na lugar, tulad ng parke o kagubatan, at hayaan mong magsalita ang iyong paligid sa iyong kaluluwa. Ang mga aktibidad na ito ay magbibigay daan sa iyo upang magbukas ng bagong pananaw sa iyong sarili at sa iyong buhay. Minsan, sa katahimikan ng iyong pagninilay, makikita mo ang mga sagot na hinahanap mo at madarama ang mga pagpapala ng buhay na nais dumating. Sa pagtatapos ng araw, tumingin ka sa mga nagawa mong hakbang at magpasalamat sa bawat pag-unlad na iyong nakamtan. Ang iyong landas ay patuloy na nagsisilbing paglalakbay, at sa bawat hakbang na ginagawa mo, ikaw ay nagiging mas matatag, mas malinaw, at mas bukas sa mas magagandang pagkakataon. Ang araw na ito ay nagbigay sa iyo ng pagkakataong baguhin ang iyong pananaw, palakasin ang iyong sarili, at magpatuloy patungo sa iyong mga pangarap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.